So hi guys! Welcome back to my channel, Pinay sa Paris. <laughs> Pero wala po tayo sa Paris. Narito pa rin tayo sa Spain. So finally guys, natikman ko rin yung kanilang sangria. Nagpunta lang ako dito para tikman ko yung sangria dito sa beach. Ayan. Hindi ko lang alam magkano ito. Ah. Hindi ko ano. Baka mga seven euros din. Pero kukunti ang alcohol niya guys. Mahinang red wine ang <laughs> ginamit. Matabang. Pero okay lang kasi fresh. Malamig siya. May yellow, may apple, may orange, may lemon. Marami siyang prutas. Parang may ano pa siya eh. May, may, um, ano ba tawag doon? Um, sa French at work. Ano ba tawag dito sa ano? Sa <laughs> English, sa Tagalog. May apple. Ah, nalimutan ko yung ano, Tagalog doon sa guava. Kaya ayan. Napakalaki ng alon guys. Naparaming tao dito sa restaurant. Kaya iniiwas ko nga eh. So yan. Kanina pa kasi tayo kaya ubos na yung laman. Super init po dito. Ayan, ang daming tao sa beach. Mamaya ko na lang ipakita sa inyo. Kasi marami madadaan ng tao eh. So ayan guys. Ayan, may time kasing ano, dapat mag, ano, mag-explore ako ng another village. Kaya lang tatakot ako malate sa amo ko eh. Kasi matagal ang ano dito, yung bus. Tapos hindi ko pa memorize yung mga number nila. Kaya yun. Tatapusin lang natin ito pagkatapos iikot ko kayo dyan sa beach. Ayan. Ayan, napakaraming tao dito sa likodan ko. Puno ang, ano, ang restaurant. Dalang swimsuit kasi nga malalaki yung alon eh. Pero hindi naman, hindi naman sila pinapayagan lumayo dito guys. Oh, laki dito sa side na to. Laki dito. Diba? Nabilog dito yung alon eh.
Oo. Para lang sa Pilipinas, nakakamiss lang ang Pinas. Hindi naman pala. Sa una lang. Pero parang gusto ko tuloy maglangoy. Wala. <laughs> Ang ganda ng alon. Whoop! Ito ang ganda nito guys. Ayan, ayan. Whoop! Ang lalaki eh. So ayan guys, at uh, ang lakas ng alon. Nagtampisaw lang tayo, hindi tayo nagdala ng swimsuit. Kasi ang lalaki ng alon. So dito walang naglalangoy, nandun lang lahat sila sa may beach. Dito mabato kasi dito guys, kaya walang naglalangoy dito. Ayan. Puro bangin. Pero ang sarap maglakad dito guys, kahit pangit yung daan. Gustong gusto ko maglakad dito. Kasi mahangin tapos malilim. Ayan ang daan niya. Ang ganda, di ba guys? Ang ganda niya. Para lang ako nasa Pilipinas. Like in the Philippines, same. Ayan. Tumba na yung puno. Lubid siya. Taas. Taas yung bangin. So maraming magagandang lugar pa dito guys sa Mallorca. Kaya lang hindi ko mapuntahan kasi kailangan ko maraming oras. Tapos kailangan ko may kotse. Wala, kailangan one day ay bigay ni amo sa akin. Kaya lang nakakahiya na, diba guys? Yan, most of the time maraming tao dito. But this time not so many. I have seen some people down there. Yeah, sunbathing there.
Uh, no boat here today because the waves is so, so strong. Normally you can see, uh, ten boats there and people are swimming. So ngayon ay wala. Swerte naman ng may bahay dito guys. Tingnan nyo, ayan hagdan niya papunta sa dagat. Tapos andito lang siya sa tapat. So he's lucky to have this place. And that one, that place. So you just need to go down and he's already there. I can swim, but there's no beach. But he can swim. Not so many people there. That's nice. So ayan guys, at nakarating na ako dito sa bahay ni Amo. So narito na ako at magre-ready naman ako ng tea para kay Amo. Super init pa rin guys. Ayan. So ayan, magre-ready tayo ng tea para sa five P M na tea. Ayan guys. Yan lang ang trabaho dito. Pasensya na yung buhok ko talaga nakatali ganyan. <laughs> Kasi nga, wala nang kulay. Ayan o. Oh. Ubos niya yung kulay para sa ano, dahil sa dagat. Ayan, thank you for watching guys. As please, at please subscribe. Lola na po yan, kaya ganyan na hair. So tomorrow I'm going to maybe color my hair because here it's not easy to find the appointment in the parlor. Bye! Thank you for watching guys. Please subscribe.